Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay ay color gold and color blue. Kahulugan ng kulay, ang kombinasyon ng gold at blue ay sumasagisag ng tapang sa puso at linaw sa isipan, dalawang sangkap na magdadala ng tagumpay sa iyong mga desisyon ngayong araw. Ang mga masuswerteng numero ay number three, number eleven, number twenty-five. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang tagumpay ay dumarating sa mga taong may tiwala sa kanilang sariling direksyon, kahit gaano pa ito kakakaiba sa nakasanayan ng iba. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay ay color silver and color white. Kahulugan ng kulay, ang silver at white ay simbolo ng kalinawan ng intensyon at kalinisan ng layunin. Ito ang panahon upang muling itama ang landas ng iyong mga mithiin. Ang mga masuswerteng numero ay number twenty-one, number fourteen, number twenty-eight. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsisilbing gabay, na kapag ikaw ay nagpakumbaba, mas mabilis mong mararating ang mga pangarap mong inaasam. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay ay color red and color yellow. Kahulugan ng kulay, ang pagsanib ng red at yellow ay nagpapahiwatig ng enerhiya at sigasig. Ngayon ang tamang panahon upang bigyan ng kulay ang iyong mga ideya at panaginip. Ang mga masuswerteng numero ay number seven, number nineteen, number thirty-three. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang malikhaing pag-iisip at pagiging bukas sa bagong pananaw ay susi upang magtagumpay ka sa araw na ito. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay ay color pink and color silver. Kahulugan ng kulay, ang pink at silver ay nagsisilbing lakas ng loob at emosyonal na pagkakaayos. Ngayon ay tamang oras upang yakapin ang sarili mong damdamin at alalahanin ang tunay mong halaga. Ang mga masuswerteng numero ay number five, number ten, number twenty-two. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig na ang pagkakaroon ng malasakit sa sarili ay magdadala ng kapayapaan at katuparan.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay ay color orange and color black. Kahulugan ng kulay, ang orange at black ay nagpapakita ng lakas ng loob sa kabila ng mga balakid, handa ka ngayong ipaglaban ang iyong posisyon at dangal. Ang mga masuswerteng numero ay number four, number seventeen, number twenty-nine. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng tagumpay kapag isinama mo ang tapang sa pagiging matalino sa iyong mga hakbang. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay ay color green and color cream. Kahulugan ng kulay, green at cream ay sumisimbolo ng kasaganahan at kalmadong pananaw, panahon upang paunlarin ang iyong sarili sa tahimik ngunit makabuluhang paraan. Ang mga masuswerteng numero ay number six, number thirteen, number twenty-four. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang tiyaga at pagiging mahinahon ay magdadala sa iyo sa dulo ng tagumpay. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay ay color blue and color violet. Kahulugan ng kulay, blue at violet ay nagpapakita ng balanse ng kaisipan at emosyon. Ngayong araw, ang pagkilos ng may pag-unawa ay magbubunga ng tamang direksyon. Ang mga masuswerteng numero ay number nine, number fifteen, number twenty-one. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang tamang diskarte, hindi laging ang lakas, ang susi upang manaig sa mga hamon. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay ay color maroon and color gray. Kahulugan ng kulay, ang maroon at gray ay sumisimbolo ng lalim ng damdamin at karunungan sa katahimikan, oras na upang maging mapanlikha at mapagmasid. Ang mga masuswerteng numero ay number eight, number twelve, number twenty-seven. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na may kapangyarihan ka, sa loob mo manalig ka lamang sa iyong panloob na boses.
Sagittarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay ay color yellow and color blue. Kahulugan ng kulay, ang kombinasyon ng yellow at blue ay nagpapahiwatig ng kagalakan at malinaw na pananaw. Ngayong araw ay may pagkakataon kang makapagbigay liwanag sa iba. Ang mga masuswerteng numero ay number one, number sixteen, number thirty. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang positibong pananaw ay may kapangyarihang baguhin ang iyong kapalaran. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay ay color brown and color gold. Kahulugan ng kulay, brown at gold ay simbolo ng katatagan at dangal. Ngayon ay panahon upang panindigan mo ang iyong mga paninindigan. Ang mga masuswerteng numero ay number six, number eighteen, number twenty-six. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang tagumpay ay dumarating sa mga taong hindi sumusuko sa unang pagsubok. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay ay color sky blue and color white. Kahulugan ng kulay, ang sky blue at white ay nagdadala ng linaw ng isipan at kapayapaan ng damdamin. Ngayon ay magandang araw upang planuhin ang mga susunod na hakbang ng iyong buhay. Ang mga masuswerteng numero ay number two, number eight, number thirty-one. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang pagpapaplano at pananalig ay magbubukas ng pinto sa bago at mas mabuting kinabukasan. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay ay color lavender and color white. Kahulugan ng kulay, lavender at white ay sumisimbolo ng kaginhawaan at espiritual na lakas, oras na upang kumonekta ka sa iyong panloob na tinig. Ang mga masuswerteng numero ay number ten, number twenty, number thirty-two. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang tahimik at tame time na damdamin ay may kapangyarihang lumikha ng himala sa iyong araw.